What's up sa inyo, mga ka-viewers? What's up, guys? So for today's video, nandito na naman tayo sa Galaan, kung saan pumunta tayo sa isang isla dito kung saan malapit lang po sa amin. So siguro kung ita-travel mo siya, mag-ano ka lang po ng siguro 30 minutes from Lakdayan Beach going po dito. So sumakay lang po kami ng bangka at yung mga kasama ko is nandun. So mag-isa lang ako dito sa parte nito. So yung mga kasama ko nandun sila. So gusto ko kasing mapag-isa eh. So ayan guys, actually hindi ko naman talaga first time pumunta dito sa isla na to kasi many times na ako nakapunta dito at talaga namang hindi ako nagsasawang pumunta. Tignan nyo naman yung view, napakaganda.
Wow.
Sobrang sulit po. Actually yung mga tao talaga doon banda sa amin, kapag may mga birthday celebration sila or mga birthday celebration or any celebration na ginaganap nila, pumupunta sila dito kasi dito sila nagsi-celebrate kasi dito ay tahimik, very relaxing at hindi hindi ka magsasawang balik-balikan.
Nga pala yung mga puno, sobrang gaganda kasi. At ito naman yung masisilayan mong view. Charang! Ayan, white sand po yan. Kahit pumahiga ka dyan, pwedeng pwede mag sunbathing. And then malinaw din po yung tubig niyan. At may magagandang coral sa ilalim sa mga gustong mag free dive dyan. Ito yung para sa'yo. At syempre, hindi rin kumpleto walang human drone. Ayan, ako po yung nagbibideo sa kanila. At sinubukan ko ang i-apply yung natutunan ko sa pagtutour guide.
At ayan nga, first time nilang makita yung ganito kaya tuwang-tuwa sila. At ako nga rin nagsabi na magkaway-kaway lang sila sa camera at the last tatakpan yung camera kaso lang sa sobrang tuwa nakalimutan na. Kaya ayan, nag-take two ulit kami. Yung kadalasan kong ginagawa kapag may mga turista ako. At sa pamamagitan nito, nakakaiwan tayo ng ngiti sa kanilang mga labi. At eto nga sa take two namin, nagawa na nila yung pinapagawa ko. At eto nga guys, pauwi na kami. Ayan, eto nga pala yung pantalan nila. Ito dito dumadaong yung malalaking bangka. Kasi sa pinakadulo ng pantalan, sobrang lalim po niyan. Kung familiar kayo sa tinatawag na kantelado, ganyan po yung dagat dyan, biglang lalim. Pero hindi naman siya nakakatakot kasi sobrang linaw ng tubig. At pwede, good for sunset din po yun. At ito po yung mga kasama ko. At ayan, pauwi na kami. At natapos na yung trip namin dito sa isla. At sana po, wag nyo skip yung video.